Ganun talaga. Minsan, kahit anong tigas ng tinapay, pag naisawsaw sa kape, lumalambot din yan. Di ba, December? Di ba? Pag ang tinapay, di ba?
<laughs>
Namold yung tinapay na pabilog. Pag ginanon yan, magko-curve yan, mag-iibang hugis. Tama ba, December? Halimbawa, yung mamon. Natatawa ka.
Natatawa ako sa mukha mo.
<laughs> Ba't ka natatawa?
Sige, sige, magsalita ka lang, sir. Makikinig ako.
Alam mo kasi sa amin sa probinsya, no? Sa probinsya namin, sobrang pagod namin eh.
<laughs>
Tapos iba na yung tinapay kasi ngayon. Tinapay dati, pag kuha mo ng tinapay, bu- buo pa yung tinapay eh. Tapos puro laman. Ngayon kasi ang tinapay, pag ginanon mo yun, puro hangin na. Kaya pagkagat mo, wala ka nang makagat. Kagat mo yung laman sa loob, hangin. Kaya kailangan mong lamasin muna ba? Para pagkagat mo, buo. Ba't ka natatawa?
Wala.
Hindi mo ba na-try yun?
Ah? Ano?
Hindi mo na-try yun?
Ano yung na-try?
Yung ganon.
Hindi.
Gusto mo matry?
<laughs>
Kaya nga sabi nila pag may problema, kailangan mong palamigin muna yung sitwasyon. Hindi mo naman kailangan makipagratratan ka. Di ba? Depende din sa sitwasyon eh. Minsan, pag nakipagsagupaan ka, masakit din. Pag hindi ka handa tapos, ayan, halimbawa, meron kang kasagupaan tapos nakipagbanatan ka. Walang, bakit? Wala ding maibubungang, wala ding maibubugang maganda yon. Di ba? Halimbawa, nakipagsabayan ka, wala na. Pag napagod siya, mapapagod ka rin. O, paano na lang kayo? Di ba? O bakit? Kailangan kasi yan, palitan. Di ba, December? Palitan, di ba, tama?
Tulungan.
Oo. Bakit?
Ewan ko sa'yo, sir.
Ano ba iniisip mo? Hi, Lilibet Francisco.
Ay, wala.
Eight Master.
Wala, sir. Natatawa lang talaga ako. Alam mo yan kung bakit.
Anong tinatawanan mo? Anong tinatawanan mo?
Ewan ko sa mukha mo, sir.
<laughs> Seryoso yan. Ta- Gusto ko maging seryoso. Ganito kasi yan. Di ba para sa, sa, sa ano? Sample sa isang relasyon, di ba? Sabi nga nila, pag meron kayong problema, Hindi mo kailangan makipagsabayan sa partner mo. Bakit? Pag mainit yung ulo ng partner mo, hindi mo hindi mo kailangan maging mainit din yung ulo mo. Dapat yung isa sa inyo marunong mag-give way o magpaubaya.
Malam mainit yung isa, dapat malamig ka.
Oo, kasi oo. Kasi paano na lang pag parehas na kayong pagod? Wala na. Sasabihin niyo na lang sa isa't isa, wala na, pagod na. Pagod na ako eh. Pagod na rin ako, hindi ko na kaya. O itigil na natin to. Wala na, bitin. Ba't ka natatawa kasi?
Wala.
Ganito kasi yung December, di ba? Mabibitin yung, di ba marami kayong mga pangarap na dapat sabay kayo. Marami kayong pinapangarap na buo, binubuo. O marami kayong gustong buuhin na pangarap sabay kayo. Pero natupad mo nang ikaw lang na wala siya. Di ba? Yung nakakabitin yung relasyon niyo na dapat yung pa-success na kayo, magkasama kayo. Yung ano ba? Yung tipong andun ka na sa pinakataas. Tapos biglang natigil. Di ba? Di ba, December? Anong mararamdaman mo pag ganun? Ba't ka natatawa? <laughs>
<laughs>